Hello everyone, grabe pasalamat ko sa aking amo nito Inday kay grabe man pag-order niya ng unan apat na piraso, yung dalawa pinaiwan niya sa bahay nila para pag nag-abroad sila ay doon daw ako matutulog at meron akong unan na doon. At yung dalawa pinadala niya sa akin sa boarding house, kaya ayan, bina-unboxing ko na. Super ganda yung ano, yung unan kasi sobrang lambot, nagustuhan ko talaga, kaya thank you so much po madam sa lahat ng mga binibigay niyo sa akin at tulong. Hindi ko talaga yan um, susuklian pero masusuklian ko sa pag-aalaga ng inyong mga babies. Ayan. Napakaganda talaga. Gustong-gusto ko talaga siya. Ang lambot niya at hindi lang yan.
One, good evening. So, yun, kakarating ko lang. So, ayun, share ko lang yung binigay ng aking amo. Binilhan niya ako ng dalawang unan. I mean, dalawang order kasi buy one take one. Bali, apat. Yung dalawa, andun sa bahay nila, sa unit nila. Yung itong dalawa, pinadala niya dito sa boarding house para magamit ko. Pero may dalawang unan ako dito, pero ano siya, medyo flat. Kaya, so nagustuhan ko siya kasi lambot. So, ang ganda niya. Oh, ayan yung ano niya. Ang laki. So, kulang ko na lang ito ay, ano, yung ang lambot. So, kulang ko lang ito ay pillowcase. So, ayan. Thank you so much po, madam. Hindi ko pa natanggal tong ano ko eh. Card. So, papunta dito, hindi ako nakalakad. Kaya, mabilis na ako dumating. Kasi, ano, pinapasakay niya ako ng Grab car dahil may pinadala siya sa akin na table. Baga, itong table na to ay para dapat sa daddy niya. Kaso, meron ng nagamit yung daddy niya, kaya wala nang space. Kanila, binigay niya sa akin. At medyo may price din siya talaga, no? Pero binigay niya sa akin. Thank you so much, madam. So, inassemble namin siya kanina doon at syempre, hindi naman siya magkasya sa Grab car kapag ano, uh, hindi tanggalin yung paa. Kaya tinanggal namin yung paa bago namin siya sinakay. At ngayon, kailangan ko siyang i-assemble ulit. Kaya samahan niyo ako. So, ayan. Igano lang natin siya. Higa lang muna natin siya. Kasi, saan yung ibang tools nito? Dito. At hindi lang pala yan ang binigay sa akin. Binigyan niya din ako ng blower sa buhok. Bagong order niya pa lang, kakarating niya lang, uh, takot siyang gamitin sa dog. Kaya binigay niya sa akin. So, bagong-bago pa lang talaga. Kahapon pa ito dumating na order niya. So, ayun. Siyempre, maraming salamat po. Ay! Nalaglag. So, yan, ilagay lang natin siya dyan. Kaya, gagawin natin tong, ayan, lamisa. So, ito yung ano niya, ito yung mga paa niya. May gulong din. So, kailangan natin siyang tanggalin. At hindi lang yan, nagbibigay din sila ng, dinala ko ng pagkain. Pero may pagkain naman ako, syempre. Tanghali pa kasi yan inalok, kaya dinala ko para yan na lang din kainin ko. Habang nag-iinit ako ng pagkain sa rice cooker, ininit ko yung kanin, ay gagawin ko muna ito. Kaya yan. Maraming salamat po, madam, sa palaging bigay. Hindi ko po maisa-isa, pero thank you so much po. So, ayun, baba natin. Ganun.
Ay, yan pala, meron pa pala eh. Ang init man. Pandarin natin yung electric fan, be. Mainit kasi ngayon maghapon kaya mainit sa kwarto kasi nga buksan natin sandali yung aircon. So, so ayun. Ito siya. Siyempre, ah, ganon natin. Medyo mahaba talaga siya. So, nasimbol namin to kanina doon. Kasi, akala niya kailangan sa daddy niya, ipapadala niya sana. Kaya lang, eh, ganon. Sagad ho natin, sagad. Oh, sagad natin para yun. Na. Tapos, syempre, mamaya may lock yan. Asan na yung ano nito? Yung lock nito. Hindi. So, ito kabila. Yan. Yes. Pasok natin. Shoot. Yan. Tapos, ayan. Sabay natin. Yan. Ganun. Tapos, syempre, para mahigpitan natin ay babangon natin. Tagilid natin, tagilid. Yan. So, ilalak natin siya. Yan, kasi maano naman ito eh. Ma-adjust-adjust siya kung gusto mo ng hindi matangkad o gusto mo ng maiksi lang. Kaya, ano, ano lang siya talaga. Mabilis lang siyang i-assemble. Meron din siyang, meron kang gusto na gusto mong mahaba siya or hindi. Kaya yan. Tatayo na natin siya.
Natatawa ko. <laughs> Ay, sus. Natatawa ako kasi baliktad. O, di ba? Mag- magaling. Nasa ilalim yung lagayan. So, <laughs> baliktad. Baliktad siya. <laughs> Tanggalin natin ulit. Kasi baliktad yung pagkalagay natin. Dios mio. Kasi kung itatayo natin siya, ganun. Gaganon siya, di ba? So, baliktad talaga siya. Baliktad yung pagkakabit natin sa pa. <laughs> Baliktad yung pagkakabit natin sa pa, guys. <laughs> Sorry na. Ay, kaka-assemble lang. Tapos nakalimutan agad. Yan. Yan kasi. Hindi, hindi kasi muna tinignan bago kinabit. Hugutin natin ulit. Balik. <laughs> Baliktad. Okay, hugutin natin ulit siya. O, diba? Parang hindi lang napagod. Kakaulit. <laughs> Parang hindi lang siya napagod kakaulit. Kasi dapat ganon. Ganon siya. So, ito, na-okay na siya. Ay, Diyos me. Baliktad pala kanina, guys. Ah, baliktad. So, di ba? Parang hindi lang napagod ba? Paulit-ulit. Hindi kasi tinignan bago ipasok ba? So, yan. Pasok natin ganon. Diba? Tapos, lock. Lock natin para ma-adjust lang natin kung hindi lang muna natin higpitan. Kasi baka hindi pa siya pantay ang taas. So, ngayon, itatayo na natin siya. Shucks. O, diba? Yan. Yan na po siya, guys. Yan. O, diba? Tumayo na siya. So, ayan, tumayo na siya. O, diba? So, diba? <laughs> Diba? So, ano natin dito kabila? Ilaka natin kabila. Ganon. Uh, thank you so much po, madam, sa bigay. Alam ko mahal din to kasi ako nag-receive ito eh. Tapos pinasimbol kasi parang nga dapat sa papa niya. So, ayan. Higpit na siya. Kabila. Laglag. Ayan. Pantay na ba kataas? Baka hindi pantay. Pero parehas naman sila eh. Sagad naman yan. Lock natin. So, yan lang yung gusto kong haba para. Yan.
Ayan, higpitan natin. Hmm. Hmm, tibay. So, yan lang. Yan. Diba? Ang haba. Kailangan ko lang siya ng space.
So, ayun. Natapos ko na i-ano, i-set up yung, ayan o, diba? Meron akong table. Ayan, kumuha ko ng upuan. Hindi na ako naka, ano sa sahig. Oh, so, ayan, kain na tayo kay para kapahinga na. Mm. Ito yung bigay ni Amo ng ah, tusin. Ah, ano to? Ano kung ano to? Ano to ginamos? Ito lang ang mga wala yung ginamos. Kapagana ng kain ba? Dilis. Yung ano, yung isda na pinirito ko kagabi, hindi ko nainit. Buti hindi na panis. May apat pa natira. Yung